Good morning sa inyong lahat. At nandito tayo na nag-harvest ulit at mayroon mga tumubo. Ayan, pinabayaan lang natin to na after ng ilang araw ay tumubo ulit. Ayan, nakapag-harvest tayo. Tapos meron pa ulit. Meron ulit na tumubo. Ayan o. Oh. Kaya ina-harvest natin. After ng ilang uh, days. Basta pabayaan nyo lang yung mayroong ganyang bumuka. Hayaan nyo lang yung mga ganyan. Mm. Ta magkakalat yan ng spore niya. Yung mga ito, yung mga ganyan. Ikakalat niya yung spore. Yan isa. Okay na yan. Kunin natin tong tatlo. Yan no, tatlo. Dito mayroon din oh. Yung mga pag mayroong mga bumuka, hayaan nyo lang yung mga yon para may tutubo ulit. Ganyan. Parang ito, tingnan nyo yung mga tumutubo-tubo ulit. Hmm. Ito maliliit pa itong mga ito. Ayan pa natin. May mga coprinus na rin na tumutubo, pero okay lang yan. Hmm. Dito maliliit pa yung mga dito. Meron mga tumutubo doon, no? Maliliit. Okay, takpan natin.